Hello, hello, hello mga Bebe Loves! Anong oras na? Di pa ako nagla-lunch. Ano ba yan? Masakit kasi ang ulo ko kanina kaya wala pa akong ganang kumain. Naku, tao pala ako at nakakaramdam din pala ng gutom. Teka, check ko muna yung wallet ko kung may pera. Ah, okay, meron naman pala kahit papano. Sana lang magkasya sa orderin ko, no? Buti na lang talaga may malapit na restaurant dito sa opisina namin. Kaya makakakain na ako kaagad nang di na lumalayo. Ikaw lang naman ang lumalayo sa akin eh. Char lang. Alam nyo, ang kagandahan dito sa location ng office namin ay madali kang makabili ng pagkain kung gutom ka kasi malapit lang ang restaurant. Pag merienda time naman, may malapit din na bakery. Pag may sakit ka, malapit din ang Mercury. Yan po ang office namin. So malapit lang, di ba? Tara, samahan niyo ako, dali. Diyan po ako mag-order sa harap lang mismo ng opisina namin. Ang paborito ko nga palang orderin dito ay pork belly, vegetable teriyaki, pork dumpling at cucumber lemonade. Madami pa silang food na pwede nyong pagpilian na masasarap din. Ayan, iikot ko kayo para makita nyo mismo ang loob. Nakikita nyo, maliit lang ang pwesto nila pero madaming kumakain dito pag lunchtime at sa gabi. Big's Cravings ang name ng restaurant nila. Ka-order na ako. Balik na ako sa opisina mga Bebe Loves. I-deliver na lang daw nila mamaya sa opisina. So, hihintayin ko na lang doon. Balik na muna ako. Ay, sobrang init talaga sa labas. Kaya siguro sumasakit lagi ang ulo ko. Ay, ayan na pala, wala pang twenty minutes, nandito na, o, diba? Nandito na order ko. Salamat, kuya. Ayan, bubuksan ko na para makita nyo. Ay, wait. Unahin ko nga muna itong cucumber lemonade na inumin kasi kanina pa ko uhaw na uhaw sa pagmamahal mo. Ay, ano ba yan? Char lang. Ganun talaga pag gutom, medyo may hugot na. Ayan. So, bubuksan na natin ang mga in-order ko para makita nyo. Ayan, ito yung pork dumplings at may pasawsawan pa sila. Ito naman yung pork belly na sobrang sarap nito. Masarap talaga yung timpla nila kaya gustong gusto ko yung pork belly nila. At eto naman yung vegetable teriyaki at syempre ang cucumber lemonade na ininom ko na. Alam nyo, pag gutom ako, madami talaga akong nakakain. Sobra, kaya hindi tayo pumapayat dahil food is life talaga. Paano ba yan? Ay, may chopsticks pa palang dala. Eh, hindi ko naman alam gamitin ito. Naalala ko tuloy yung nandun ako sa Thailand. Hindi ako binigyan ng kutsara at tinidor. Chopsticks lang binigay sa akin. Nahiya naman ako magkamay. Kaya sinubukan kong gamitin ang mga ito. Kasi nga yung mga kasama ko naka-chopsticks din. Ay nako, alam niyo ba kung anong nangyari? Umuwi akong gutom. Bakit ba naman kasi binigyan pa ako nito eh? Nasa Pilipinas naman tayo. Joke lang. Siyempre, excuse ko lang yan. Pero aminin, masarap talagang kumain pag nagpapakatotoo tayo. Kung hindi ka marunong gumamit niyan, edi magkutsara at tinidor ka. Eh, mas mabuti nga kung magkamay din. Pero hindi naman ako pwede magkamay dito kasi nasa opisina ako. Diba? Nakakahiya. Tara mga Bebe Loves, kain tayo. So, kain na kayo. Huwag mapapagutom. Yun lang. Babush!